One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, nakakaloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So yon, so kamusta naman kayo mga amigo, amiga? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Thursday. So happy Thursday sa inyong lahat. Sana lahat kayo ay safe. And then kung ako naman ang tatanungin ninyo, syempre ito medyo masama pa rin yung pakiramdam natin. Pero kung ikukumpara naman natin, yesterday ay much better na siya ngayon. Kanina si PE teacher, sabay kaming kumain ng lunch. Talagang sabay kami lagi. No? So syempre magkatapat kaming kumain. Sabi niya sa akin, sabi niya, pagaling ka ha, uuwi daw siya ng probinsya, ano daw yung gusto kong pasalubong. Sabi ko, ano ka ba? Kahit wala naman, mag-ingat ka lang. May ganon. Tapos sabi ko sa kanya, kung ano yung willing mong ipasalubong, ikakasaya ng puso ko yon. Ay, may ganon. Sabi ko, kahit nga brief mo, okay. <laughs> Charot. So, yon. Yung gusto ko yung pawis-pawis pa, <laughs> di ba? Para lamnam na namnam natin yung amoy. Charot! So, yon. So, sabi ko sa kanya, mag-ingat siya at kahit ano, okay sa akin. So, kasi meron kaming holiday ngayon. Meron kaming 3 days holiday. Kaya, ayun, uuwi sila ng probinsya. Ako naman ay may duty ako sa school dahil sa Saturday may event kami. Kaya, hindi ako pwedeng gumala. So, I think kailangan ko lang ipahinga yung sarili ko para mas bongga, di ba? So, yon. So, eto nga. Syempre, marami akong hinatid sa inyong chika. Pero, syempre, bago ako chumika ng todo-todo, gusto ko muna magpasalamat sa lahat ng mga tumatangkilik dito. Araw-araw, lagi-lagi. Yung nag-aabang talaga. Maraming maraming salamat sa inyo. Sana lalo nyo pang suportahan ang Mama Sam Vlog sa mga lalabas pa natin mga video. Maraming salamat. And then, of course, kay Christine Ann Perez, thank you so much sa love and support. And then, ayun nga, syempre, marami tayong chika ngayon na talaga, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya, guys, wag na nating patagalin ang ating mga chika. Para sa una nating chika, Mama Sam, Miss Universe Indonesia, kakasa na. At ito nga, mainit nga na pinag-uusapan ay magiging isa sa mga kandidata dito ay si Aura Kharisma at saka si Ayu Michelle. Anong masasabi mo dito, Mama Sam?
Well, ang masasabi ko dyan ay bongga, di ba? So, ayun nga, nababalitaan nga natin yan na ito nga si Ayu Charisma ay sasali nga dito sa Miss Universe Indonesia. So, si Aura ay dating fourth runner-up sa Miss Grand noong panahon ni Samantha Bernardo 2022. So, nag-fourth runner-up siya. And then, kung caliber ang pag-uusapan, hindi kalibre naman talaga tong si Aura. At wala naman akong masasabi sa ganda niya. Pero, syempre, ang tanong do, <laughs> gusto kaya to ni Mr. Nawat, o, di ba? So, ayun. So, depende. Depende sa kanya kung ano yung ipapakita niyang galing at lakas dito sa competition. At tignan natin kung siya nga ang mananalo dito. Medyo delikado to. Pero, sige lang, laban lang, di ba? At kay Ayu Michelle naman, dati din tong nanalo sa international pageant, yung Kape Chocolate. <laughs> So, yun. So, tignan natin kung ano ang kahinatnan niya dito. But, ayun nga, silang dalawa ang mainit ngayon na pinag-uusapan dito nga sa Indonesia na magpupukpukan nga sila sa Miss Universe Indonesia. So wala pang kandidata ang Miss Universe Indonesia. Abangan natin kung sino ang magwawagi at syempre kung sino ipapadala ng Indonesia sa Miss Universe. Lalo ngayon, medyo mataas ang kumpiyansa ngayon ng mga Indonesian girls kasi lalo na nanalo sila ng supranational. Kaya abangan natin yan. So, yon. And then, para naman sa sumunod na chika, pambato ng Spain sa Miss Grand International. Sobrang ganda, Mama Sam, tingin mo, mananalo kaya to? Well, depende yan. Depende sa caliber, depende sa ipapakita niyang eksena. Yes, maganda siya. Nakita ko yan sa personal, maganda talaga siya. Pero, depende pa rin sa laro niya sa Miss Grand International at kung paano niya makukonvince si Mr. Nawat na gustuhin siya ng bonggang-bongga. Ano ba ang ino-offer niya? Marami ba siyang followers? <laughs> Charot. So, yan. So, depende, depende. But, ako parang feeling ko isa to sa mga kakabog kasi nga maganda nga yung Miss Spain ngayong taon na to. At tignan natin kung hanggang saan yung mararating niya sa Miss Grand International. And then, eto nga para sa sumunod na chika, Miss World Winner, Miss World Queen. Mama Sam, tingin mo, mahirap bang pantayan ang ganda niya? <laughs> Charot. So, yon. So, ako masasabi ko, yes. Kahit sa mga kandidata natin dito sa Miss World Philippines, parang mahihirapan tayong pantayan yung ganda ng bagong reyna ng Miss World. Sobrang ganda niya. Yung, alam mo yun, yung parang iisa lang yung itsura niya pero iba-iba yung pinapakita niyang aura, <laughs> di ba? So, yun. So, ako masasabi ko kapag nakakita tayo ng ganyang girls, ayun na yon. Siya na yung mananalong Miss World. Charot. Anyway, hindi naman natin kailangan pantayan yung ganda na meron siya. Ang kailangan natin pantayan yung kalibre na meron siya, di ba? Yung kung sino ba siya bilang queen, yung character, attitude, mga ganon.
And then, dapat beauty with the purpose, dapat may purpose siya bilang isang reyna. Ayun yung dapat nating hanapin dito sa Miss World Philippines. At kung sino man yon, siya ang magwawagi ng Miss World Philippines. Pero feeling ko, medyo mahihirapan ang pukpukan nila kasi talagang lahat naman ng kandidata ay talagang nagpaparamdam na gusto nilang manalo at ibinibigay nila yung best nila na parang nag-aalam Miss Universe na ang laban nila. Pero sabi ko nga, yung ganda nga ni Miss World, ay nako, sobrang ganda. Wala akong masabi. Reynang-reyna ang dating. Kaya, congratulations sa Miss World, di ba? Talaga naman masasabi natin, oh my gosh, mukha siyang manika na buhay, di ba? And then, eto nga, usapan Miss World. Mama Sam, tingin mo, Krishna Gravidez na kaya ang hinahanap ng Miss World para sa ating bansa? Ay nako, mahirap sagutin yan kasi ngayon pa lang hindi natin alam kung si Krishna Gravidez nga ba ang papalo ng bonggang-bongga dito dahil sa dami na nagpupukpukan ng mga kandidata, hindi ko yan masasagot. Basta ang alam ko, kagahapon, sa eksena ni Krishna Gravidez, ay talaga namang ibinigay niya yung best niya. Ibinigay niya yung dapat niyang ibigay na performance. Performance level, yes, talagang winner. Sobrang ganda, sobrang panalo, klaro, pulido. Pero syempre, hindi rin natin masabi kung si Krishna nga ba ang makakakuha ng Miss World Crown. But kung ako tatanungin ninyo, syempre gusto ko na siya magwagi ng Miss World Philippines. And then, I hope na sana bukas ay mag-align sa kanya ang mga stars sa langit para maibigay sa kanya ang hinahangad niyang Miss World Crown. And I wish all the best para kay Krishna. Maganda yung atake ni Krishna na ipinakita dito sa entablado. Talagang masasabi ko na inilalaban niya talaga yung sarili niya. Halos ibuhos niya na nga <laughs> yung galing niya, di ba? Kulang na lang tumambling na siya sa harapan nila Julia Mori para talaga ma-impress sa kanya ng bonggang-bongga. Pero sabi ko nga, depende yan sa girls na kung sino yung naka-align. And then, depende kung sino yung nagustuhan ng Miss World Organization, di ba? Kasi syempre may say sila dyan for sure. Pero sana si Krishna ang manalo bukas. And good luck, di ba? And then, ayun nga, may bagong corona nga ang Miss World. Ito nga ay Ray of Hope na talaga naman masasabi ko. Hope na hope tayo na maiuwi natin ang corona ng Miss World. At sana ngayon taon na to. Sobrang ganda ng corona, sobrang elegante. Gusto ko yung pagkakayari, gusto ko yung pagkakadisenyo. Talagang masasabi ko, winner. O, di ba? So, swerte ng puputungan yan kasi parang feeling ko, Siya na ang mag-uuwi ng Miss World <laughs> crown sa ating bansa, kung sino man yan. Sabi ko nga, nako, maraming malakas dito. Hindi natin masabi kung si Krishna na nga ba ang nakikita nila. Pwedeng yes, pwedeng no. At pwede din si Krishna nga ang putungan ng bagong corona ng Miss World. Buti naman pinalitan na nila kasi hindi ko bet yung nakaraang corona nila. Parang ano lang, di ba? Pucho-pucho. Pero ngayon, okay na yan. Pero sabi ko nga sana, yung blue color, ginawa nila na parang ano, light blue para mas hindi dark tignan. Pero wala naman tayong magagawa. Sila yung may gusto niyan. Okay na, pasado na, di ba? So yon, bongga. So talagang lahat ng corona ngayon bago-bago, no? Kaya nakakatuwa. And then ito nga, CJ Apiasa, todo support dito kay Krishna Gravidez. Mama Sam, tingin mo si CJ sasali nga ba talaga sa Miss World Philippines? Actually, napaisip ako niyan kanina yun, nakita ko yung photos. Pwedeng yes, sasali si Krishna, si CJ Apiasa. Pwedeng no. So, siguro tinitignan niya kung mananalo si Krishna Gravidez dito sa Miss World Philippines. And then, ayun, pag nanalo si Krishna, parang feeling ko, sasali siya. Ganon, <laughs> di ba? Kasi, ayun yung nakikita ko. Parang titignan niya kung ano yung laro o magugustuhan ba ni Arnold o kaya siguro naghihintay siya ng invitation o sabihan siya ni Arnold na sali ka, o di ba? So yung mga ganon. Kasi umattend siya eh. So umattend siya para suportahan si Krishna. At then parang ito na rin yung sign na nagpaparamdam siya na gusto niya sumali ng Miss Grand Philippines. Siguro sinusure niya lang sa sarili niya na siya ang mananalo kung sasali siya. Kung ako naman ang tatanungin ninyo, kung wala naman si CJ na makakalaban na matindi, eh siya na yan, di ba? Kasi alam naman natin, di kalibre naman to <coughs> si CJ Apiasa. Wag nang sasali si Michelle Arceo kasi kung sasali si Michelle Arceo, baka kabugin siya ni Michelle Arceo. <laughs> Charot. So, yun. So, depende. Siguro. But kung ako tatanungin ninyo, gusto ko naman siya sumali sa Miss Grand Philippines. Kasi nung una sali niya sa Binibining Pilipinas, eto na yung hinihit niya. And then, malay mo, para sa kanya talaga ang corona ng Miss Grand. Di ba? Kaya, sali na, CJ. Huwag kang magdalawang isip. Kung ano yung nasa puso mo, ikaw mo yan ng bonggang-bongga. Di ba? So, yun. Good luck kay CJ Apiasa. Kung ako tatanungin ninyo, nako, mukhang panalo to pag umarangkada sa Miss Grand. At talagang feeling ko ay nako, magandang bakbakan to. Speaking of bakbakan, Mama Sam, tingin mo talagang magbabakbakan nga ba ang ganda ni Miss Thailand at saka ni Miss Philippines sa Miss Universe? Oh my gosh. Siyempre, iba yung ino-offer ng Thailand, iba yung ino-offer natin. Kumbaga, ang Thailand, laban yun ng Thailand. At yung laban natin, laban natin yun. Natatawa nga ako kasi kinukumpara nila yung Q&A ni Thailand at yung Q&A ni Chelsea Manalo. Kumbaga, kung ako tatanungin ninyo, huwag niyong ipagkumpara yun. Magkaibang tao tong dalawang to at hindi nyo dyan makikita kung sino nga ba ang mas magaling. Makikita ninyo kapag nagpunta na sila sa Miss Universe kasi yun talaga magpapatunay sa atin lahat kung sino ang makakapasok, kung sino ang makakarating sa dulo ng competition. Pero ako, syempre, go for the Philippines. Laban tayo. Sabi ko nga, maganda lang si Chelsea Manalo, kakabog naman yan. Kasi yung ganda na ino-offer niya, talagang sabi ko sa'yo, maging strong lang yan. Ay, winner yan. Kumbaga parang malayo yung mararating niya sa competition. And then, huwag tayong mag-base doon sa mga Q&A nila sa national pageant kasi pwedeng mabago yan, pwedeng mas maging matured pa sila, pwedeng mas mag-base pa sila sa kanilang mga experience, depende. But kung ako ang tatanungin mo, nakikita ko na talagang aarangkada at talagang papalo ng bonggang-bongga ang dalawang kandidata na mula sa Asia, sa Southeast Asia. Siyempre, isa yung goal, di ba, na makarating sa dulo ng competition. But sabi ko nga, diskarte yun ni Chelsea Manalo, diskarte din to ni Thailand. Kung ako tatanungin mo, laban lang Philippines. Di ba? Yung iba nawawala ng kumpiyansa kay Chelsea Manalo, pero kung ako, laban yan. So, kaya yan. Kaya yan makalusot sa semifinals, kaya yan makatungtong hanggang sa dulo ng competition kung paghahandaan. Sabi ko nga, basta naghanda, may ibubuga. Pag walang paghahanda, wala tayong <laughs> ibubuga. Ganon. Di ba? Kasi at the end of the story, ang pagbabasihan dyan kung ano yung performance. Performance na ipapakita nila dito sa competition at kung ano nga ba ang ipipresent nila. Diba? So, magkaibang tao kasi si Thailand at saka si Philippines. So, maaaring, yes, umusad tayo sa competition ng bonggang-bongga. Pwede din namang wala. Pero ako, laban yan Philippines. Diba? So, yun. So, doon na ba sila nagsasabi may El Tocuyo si Philippines? Possible, yes. Possible, no. But doon tayo sa positivity, di ba? Na sana makapasok tayo sa semifinals at marating natin ang dulo ng competition. Si Thailand naman, I think malakas yung laban nila. Kasi iba yung ganda ni Oppo eh. Kumbaga may ino-offer talagang ganda. At parang feeling ko, strong sila this year. So, kung strong ang kandidata natin, parang feeling ko mas strong sila. Pero, depende na lang yan kay Chelsea Manalo kung paano niya kakabugin at paano siya sasabay sa laban ni Miss Thailand. Diba? So, yon kayo guys. Ano guys ang masasabi ninyo dito sa pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo. So yun guys, syempre maraming salamat sa inyo lahat sa suporta at pagmamahal na ibinibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel At i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated, syempre, sa aking mga chika. So, always keep smiling and always think positive lang. So, laban lang Pilipinas, kaya natin to. So, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan! Paalam! Thank you guys! See you tomorrow!